Isang bagong panahon para sa mga Pilipino ang sumikat noong December 10, 1898 sa paglagda ng Treaty of Paris kung saan ibinenta ng Espanya ang Pilipinas sa kolonya nito sa loob ng mahigit 300 taon sa Estados Unidos sa halagang $20 million. Nilagdaan ni Jules Cambon ang kasunduan ng Paris noong 1899. Ang Peace Commission na binubuo ng mga delegadong Amerikano at Espanyol ay nagpulong sa Paris mula Oktubre hanggang Disyembre ng taong iyon upang talakayin ang mga tuntunin ng kasunduan. Karamihan sa kanilang mga talakayan ay nakatuon sa mga legal na punto at ang magkabilang panig ay pinananatili ang kani-kanilang mahigpit na paninindigan sa usapin. Nang maglaon ay nanaig ang mga Amerikano kasunod ng utos ng Washington na tiyakin ang pag-uurong ng Espanya sa buong Pilipinas. Ang ganitong pagsesyon ay naglagay sa bansa sa ilalim ng kontrol ng Amerika. Gayunpaman, sumang-ayon ang US na payagan ng 10 taon na pagpasok ng mga export ng Espanyol sa Pilipinas. Hindi kaagad nagkabisa ang Treaty of Paris dahil naniniwalang ilang senador ng US na hindi patas ang kasunduang ito sa mga Pilipino. Gayunpaman, ang pag-usbong ng labanang Pilipino-Amerikano noong February 4, 1899 ay humantong sa marami sa mga naturang mambabatas na bumoto pabor sa kasunduan. Nangyari ang pagbabagong ito dahil naniniwala sila sa propaganda na pinasimulan ng mga Pilipino ang labanan. Bukod sa pagbibigay ng Pilipinas, ang Treaty of Paris ay nangangailangan ng pagsuko ng Spain sa Puerto Rico at Guam sa US. Ang parehong kasunduan ay nag-atas din sa Spain na bitiwan ang mga karapatan nito sa Cuba. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Grabe naman, napakamura naman ng Pilipinas na binenta ng mga Espanyol noon palang panahon yon.
Ayun. Oo.
20 million dollars lang. Ano akala nyo sa Pilipinas, no?
Binenta ang mga ano.
Hay, mayaman kami!
Na, <laughs> ano akala sa Pilipinas na bibili? Pero pwede bang higher? <laughs> Joke lang.
<laughs> Hindi, pero alam mo yun yung kagandahan din na tapos yung reign ng Spain, at least kahit papaano natulungan tayo ng US, kasi nga 'di ba according sa sagot ni Pia Wurtzbach dati, <laughs> it does not matter kung nandito ang US, 'di ba? Kasi we've had relationship between Philippines and America, sabi niya noon. Kaya nanalo din yung si Kwan eh.